May nadaanan akong live kaninang umaga. Nung una, silent viewer lang muna ako. Inoobserbahan ko muna kung tataas ang kanyang views. May kausap siyang dalawa na umakyat sa live. Tapos nag-comment ako. Nakakatuwa naman kasi kilala pala ako ni nanay. So dahil nga natuwa ako, dinala ko ang Team Family Love sa kanyang live. Dumating naman ang mga kasama kong star senders. Nandyan sina Mrs. Amaze, nandyan sila Tatay Mario, si Ate Jenny, na gustong mag-send ng stars. Pero nung magsasend na sana sila ng stars, <laughs> medyo nag-alangan sila kasi ang nakita nila na minimum star ay 1,000 stars. Hindi ko rin yun napansin kasi nga page ang gamit ko. Pero ang sabi naman ni nanay na naka-live, meron naman siya nare-receive dati na 10 stars.
So mula dito sa kanyang live ay agad-agad kong pinuntahan ang aking profile. Dahil gusto ko ang i-share sa kanya ang tamang paraan kung paano papalitan yon sa settings. Baka kasi sa kakapindot niya lang ay napindot niya lang at napalitan ito ng hindi sinasadya. Pero pag switch ko sa aking profile ay pinuntahan ko muna ang aking page para makita ko ulit ang live ni nanay. Shinare ko kasi ito sa aking wall. Ngayon, trinay ko namang mag-send ng star. At ayun na nga, totoo nga, 1,000 star ang kanyang minimum. Napa-comment tuloy ako sa kanyang live, sabi ko, naku, mamumulubi ang mga star senders neto. So sa video na ito ay tuturuan natin siya kung paano niya i-set or palitan ang minimum requirements para mag-send ng star sa kanya. So mula po dito ay puntahan natin ang professional dashboard. Mag-scroll down tayo hanggang sa tools at pindutin natin itong monetization. Under ng your tools ay pindutin po natin itong stars. Makikita mo po yung gear icon sa taas or yun yung settings. Pindutin mo ito. At dito na po natin pwedeng i-edit yan. Minimum stars send on live. Syempre, ilagay po natin ito sa pinaka-minimum. Yung makatotohanan lang, yung kaya lang na ibigay ng mga star senders natin. Kasi kapag sinet mo po yan agad ng 1,000 tapos pa-start ka pa lang sa pagbablog, mukhang napaka-imposible naman po ata na may mag-send sa'yo ng stars na 1,000 na hindi mo kakilala. Kasi para po sa kaalaman ng lahat, ang stars po ay binibili. So, paano nga ba bumili ng stars? Pumunta po kayo sa kahit kaninong Reels video. Eto halimbawa, puntahan ko yung sarili kong video. Alam nyo ba kung sino ang unang star sender ko? Syempre, ako muna. Bago ako magbigay ng star sa iba, kailangan na bigyan ko muna yung sarili ko. Pinindot ko yung star icon dyan sa aking Reels. Syempre, nung una, wala pang laman yan. Dun sa taas, makikita nyo yung 88. Yun yung balance ko ngayon. So, pinindot ko ito. Ito yung katumbas na halaga ng bawat stars. Ang pinakamababa ay 18 stars. Ito ay nagkakahalaga ng 19 pesos. So, halimbawa, gusto kong bumili ng malaking stars. Ito yung pinakamataas ay 1,200 na stars. At ang halaga po nito ay 1,150 pesos. So, halimbawa, kung gusto kong bilhin yan, pindutin ko lang yung 1, 2. Ayan, magpa-process na yan.
Maghintay ka lang ng konti. Tapos dito ay kailangan mong i-confirm. Pindutin mo yung buy kung gusto mong mag-proceed. Ayan, syempre, atras muna ako dyan. Wala pa akong pambayad niyan. So, dito muna tayo kung paano mag-send ng star. So, ayan, pagpindot mo ng star icon sa Reels or sa video man yan or sa text, mamili ka na lang dyan kung magkano ang kaya mong ibigay. Or kung wala naman sa pagpipilian ay pwede naman nating i-customize kung magkano ang amount na gusto mong ibigay. Dito po yan sa custom. Ayan, pwede mong iset ng 1,000 kung gusto mo, tapos i-confirm mo na lang. So, heto nga't bibigyan ko ng star ang sarili ko. So, pinindot ko yung 1, tapos pinindot ko itong send. Tapos ayan, charan! Tapos niyan ay makikita ang iyong pangalan sa comment section na nag-send ka ng star. So, paano? Hihintayin ko kayo ulit sa susunod kong video, ha?